Ay guys, kain tayo. Yung ulam natin ito. Red rice, tapos yung egg kanina na natira, na niluto, and itong pansit. Yan oh, pansit. Wala kasi kaming tagaluto ngayon kaya bumili na lang kami sa ano. Bumili lang kami sa doon sa Mers ng pansit kasi dalawa lang kami ng kasama ko. Walang ano, walang tagaluto. Ako yung hirap. Yung egg kaninang umaga, nag-scramble niya tapos nilagyan ng itlog. Ah, ng itlog, ng kama, ng kamatis. Hindi naman naubos.
Hindi din maubos ang pansit. Madami siya. Doggy! Ubos na lang to. Paano ba to? Huwag kayo mag-alala guys, naghugas naman ako ng kamay. Char. Nung nakaraang linggo. Nung nakaraang linggo. Nakaraang linggo pa ako naghugas ng kamay. Umiiyak yung aso doon sa kabila. Doon sa likod. Hirap pag walang tagaluto. Wala kaming ulam. Yun kasi asa lang sa tagaluto. Kaya ang ending tuloy, kailangan namin bumili sa labas. Ayaw ko niyan.
Del Monte Four Season, baka naman. Char. Del Monte, baka naman. Charot. <laughs> Biro lang. Ay, salamat. Ayan. Tapos na po akong kumain ng lunch. Thank you so much for watching, guys, sa Amy Vlog na to. Maraming maraming salamat always sa support po ninyo. Thank you so much po sa inyong lahat dyan. And sa uulitin po. Every time kasi na walang tagaluto dito guys, kami yung ano, bumibili lang kami sa labas. Kasi walang pupunta dun sa palengke. Walang pupunta ng market para bumili ng lulutuin pang, na pang-ulam. Ayun. Kaya kapag walang tagaluto, asa kami sa ano, sa luto sa labas. Nag ano kami, nagbili na lang kami ng luto. Pero pag nandito yung tagaluto namin, yung ulam, ng ulam, talagang mayroon kaming luto, hindi kami bibili. Kasi nandito siya, tagabili. And pagpasensyahan nyo na kung ano, nagkakamay ako. Tapos huwag kayo mag-alala, nakahugas na naman ako ng kamay ko last, last week. <laughs> Last week ako naghugas ng kamay.
Ayun. At saka may bilhin pa na pansit. Ang dami pa oh. Hindi pa naubos. Hindi naman ako masyado talaga maka, ano, kumakain ng madami. Konti lang. Hindi na kaya ubusin. So ayun guys, thank you so much po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa panunood ulit ng aking Emi vlog na to. Sana po ay magiging masaya po kayo palagi. At palagi po kayong i-bless ni Lord. Thank you, thank you so much po sa lahat ng mga viewers, supporters, fans, charm. May fans talaga, ano. Maraming salamat sa inyong lahat guys. The, so ulitin po, this is Bobby Barretto. Anyway, nag-change po ako ng name from Real Bobby to Bobby Barretto. So thank you, thank you so much guys sa inyong lahat dyan. And God bless everyone.
Bye.